Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Walang basehang paratang, walang hustisyang hatol. Sa isang baryong tahimik sa gilid ng ilog, biglang umalingawngaw ang sigaw ng isang inang nawalan ng anak. Ang kanyang boses ay tila kulog na gumigising sa lahat ng natutulog na konsensya. Hindi siya kriminal. Hindi siya magnanakaw. Anak ko'y inosente. Ngunit sa gitna ng liwanag ng lampara at mga matang mapanuri ng kapitbahay, ang pangalan ng kanyang anak ay tinatakan ng kahihiyan na walang patunay. Sa bawat bulong ng tsismis sa kanto, lumalaki ang kwento. At sa bawat usok ng sigarilyo sa tindahan, nagiging hatol ang haka-haka. Sa plaza, kung saan nagtatago ang mga bata't matatanda tuwing hapon, doon siya tinawag ng barangay, doon siya pinahiya. May nawawalang gamit sa paaralan, at siya ang huling nakita sa paligid. Isang tinig na malamig, walang puso, walang ebidensya. Ngunit bakit tila lahat ay mabilis maniwala? Bakit mas mabigat ang sabi-sabi kaysa sa katotohanan? Ang mga kaibigan niyang dati kakampi, ngayoy tumalikod. Ang mga mata nilang dati puno ng tiwala, ngayoy iwas at malamig. Ang ina, luhaan, ay nakaluhod sa harap ng mga opisyal. Hawak ang lumang rosaryo, pilit humihingi ng awa. Ngunit ang hustisya ay parang kandilang pinatay ng hangin. Naiwan ang usok at dilim, ngunit walang liwanag na gumabay. Habang ang binatay ikinulong sa malamig na silid ng barangay hall, naramdaman niyang unti-unting binabalot ng takot ang kanyang dibdib. Ngunit higit sa lahat, isang tanong ang paulit-ulit na bumabalik. Isang tanong na kumakain sa kanyang kaluluwa. Kung wala siyang kasalanan, sino ang tunay na may sala? At bakit tila lahat ay nagkaisa upang siya ang pagbintangan? Sa katahimikan ng gabi, habang nairinig ang hampas ng alon sa ilog, may isang matang nagmamasid sa dilim, isang aninong nakatayo sa kanto ng barangay. At tila ba siya lamang ang nakakaalam ng tunay na nangyari? Sa dilim ng baryo, ang ilaw ng mga poste tila nanginginig, nagbibigay ng anino sa bawat dingding at puno. Ang malamig na simoy ng hangin ay nagdala ng bulong. Mga bulong na hindi matukoy kung totoo o kathang-isip lamang. Sa kulungan ng barangay hall, nakaupo ang binata, nakayuko. Hawak ang kalawangin na bakal ng rehas. Sa bawat minutong lumilipas, iniisip niya kung paano siya napunta rito. Paano ang isang simpleng pagkakamali ng tao ay naging hatol laban sa kanya. Hindi ko ginawa, bakit ganito? Mahina niyang sambit, na para bang ang mga dingding lang ang makakarinig. Sa labas, ang kanyang inay hindi umaalis sa bangko. Nakaupo siya roon, hawak ang rosaryong hindi na binitiwan simula ng gabing iyon. Ang mga luha niya ay tuloy-tuloy, ngunit ang kanyang titig ay matatag. Tila ba alam niyang darating ang oras ng katotohanan. Ngunit habang ang inay nagdarasal, may mga taong nakatayo sa malayo, nagmamasid. Mga mukhang nakatago sa lilim ng gabi. Mga matang kumikislap na parang may tinatagong lihim. Kinabukasan, umaga ng linggo, ang kampana ng simbahan ay tumunog, nag-imbita ng dasal at pag-asa. Ngunit sa bawat hakbang ng mga tao papuntang misa, ang usapan ay isa, ang binatang ikinulong. Sayang, matalino pa naman iyon. Sabi ko na nga ba, may itinatago talaga iyon. At mukha pa namang mabait, pero ayan, lumabas din ang totoo. Mga salitang parang kutsilyong humihiwa sa dangal ng pamilya. Mga salitang walang basehan, ngunit mabigat na parang batong pinasan. Sa misa, ang pari ay nagsalita tungkol sa pag-ibig at katotohanan. Ngunit sino ang makikinig kung ang mga puso'y puno ng paghuhusga? Ang inay nakaluhod, nakapikit, nakikinig sa bawat salita. Ngunit sa kanyang puso, tanging dasal na mailigtas ang anak ang kanyang hiling. Samantala, sa silid ng barangay, isang kagawad ang nakatulog sa mesa, habang ang binatay gising pa rin. Narinig niya ang kaluskos sa likod ng gusali. Mabilis siyang tumingin, at sa maliit na bintana, nakita niya ang anino. Isang tao, nakayuko, may dalang sako. At sa dulo ng sakong iyon, kumikislap ang isang bagay. Isang pirasong gamit na hinahanap ng lahat. Nanlaki ang kanyang mga mata. Diyos ko, siya ang may dala. Ngunit paano niya masasabi sa lahat? Paano siya pakikinggan kung siya'y nakabilanggo na? Habang ang anino'y lumalayo, narinig niya ang yabag papalapit. Isang tanod ang sumilip, dala ang kanyang kape. Matulog ka na lang, bukas na ang desisyon. At muling isinara ang pinto. Ang binatay napahawak sa kanyang ulo. Kung bukas na ang hatol, paano kung siya ang tuluyang maparusahan? Paano kung ang tunay na may salay makalayo na? Habang siya na may ibinaon ng lipunan sa kahihiyan. Sa labas ng barangay hall, ang kanyang inay nakatingala sa kalangitan. Ang mga bituin ay kumikislap, ngunit isa lang ang kanyang hinihingi. Panginoon, ipakita niyo ang katotohanan. Kinabukasan, dumating ang barangay captain, dala ang mga papeles. Ang mga tao'y nagtipon-tipon sa plaza. Lahat sabik makita ang magiging desisyon. Ang ilan ay dumating para manood lamang. Ang iba'y dala ang pagnanais na makita siyang maparusahan. Ngayon, haharapin natin ang paratang laban sa kanya. Malamig na wika ng kapitan. Walang saksi, walang ebidensya. Ngunit may mga nagsasabing siya ang huli roon. Ang binatay napayuko, ngunit sa kanyang dibdib, sumisigaw ang boses, "Hindi ako nagkasala." Sa gitna ng pagtatalo, biglang may dumating. Isang matandang lalaki, pawisan, dala ang isang lumang kahon. Sandali, huwag kayong magmadali. Natahimik ang lahat. Ang lalaki hiningal, halos hindi makapagsalita. Ngunit sa kanyang mga mata, may apoy ng katotohanan. Hindi siya ang may sala. Mabagal, nanginginig ang kanyang tinig. May nakita ako kagabi, may tao sa likod ng barangay hall, may dalang gamit. Nagkagulo ang mga tao. Ha? Sino? Sino raw? Ngunit bago pa man siya makapagsalita ng pangalan, isang malakas na sigaw ang narinig. Isang saksak ng kutsilyo mula sa likod ng matanda. Siya'y bumagsak, duguan, at ang kahon ay nalaglag sa lupa. Ang mga ao'y nagsigawan. Ang ilan ay tumakbo, ang iba'y nanlumo. Ngunit ang binatay nanlaki ang mata. Dahil sa pagkakalaglag ng kahon, lumabas ang isang bagay. Ang nawawalang gamit. Nagkatinginan ang lahat, ngunit wala ni isa ang gumalaw. Sino ang may kagagawan ng lahat ng ito? Bakit ang matanday pinatahimik bago pa man siya makapagsalita? Habang ang dugo'y dahan-dahang lumalapad sa sahig ng plaza, isang malamig na tanong ang bumalot sa buong baryo. Kung hindi ang binata ang may sala, sino ang tunay na nagtatago sa dilim? At bakit lahat ay takot banggitin ang kanyang pangalan? Ang inay napasigaw, hinagkan ang kanyang anak mula sa likod ng rehas. Anak, hindi ako titigil hanggang makita ang katotohanan. Ngunit sa likod ng mga tao, isang lalaking nakayuko ang lumabas, dala ang sombrerong nagtatago ng kanyang mukha. Tahimik siyang naglakad palayo, habang ang mga mata niya'y kumikislat sa ilalim ng araw. Parang siya lamang ang tunay na nakakaalam ng lahat. As sa bawat hakbang niya, lalo lamang dumadami ang tanong na walang kasagutan. At lalo lamang humihigpit ang tanikala ng kasinungalingan na bumabalot sa buong baryo. Ang plaza ay nanatiling tahimik matapos ang pagbagsak ng matanda. Tanging pag-iyak ng mga kababaihan at ang tilaok ng manok mula sa malayo ang nairinig. Ang dugo sa lupay dahan-dahang sumasanib sa alikabok, habang ang kahong may laman ng nawawalang gamit ay nakabukas sa harapan ng lahat. Ang mga tao'y nagkatinginan, walang makapagsalita. Alam nilang mali ang pagkakulong ng binata. Ngunit sino ang malakas ng loob na magsabi ng totoo, kung may kamay na handang pumatay upang itago ang lihim? Ang barangay kaptain ay tila nag-alinlangan. Pinulot niya ang kahon, iningnan ang laman. At sandaling nanahimik bago humarap sa mga tao. Hindi malinaw, hindi pa rin malinaw, mahina niyang wika. Ngunit bakas sa kanyang tinig ang takot. Parang may kinatatakutan siyang mas higit pa kaysa sa pagkakamaling ito. Ang binatay napakapit sa rehas. Pinilit ang kanyang tinig na umalingawngaw. Hindi ako nagkasala. Bakit hindi ninyo makita? Ang ebidensya ay nasa harap ninyo. Ngunit walang sumagot. Ang ilan ay yumuko, ang iba'y nagkunwaring walang nakita. Dahil sa baryo, mas madaling manahimik kaysa magsalita laban sa makapangyarihan. Habang tumatakbo ang oras, ang inay lumapit sa kapitan, hawak ang rosaryo, nanginginig ang tinig. Kung hindi ninyo kayang manindigan, ako ang lalaban para sa anak ko. Ngunit bago pa siya makapagsalita ng higit pa, narinig niya ang bulungan mula sa likod. Pumigil ka na, baka ikaw ang isunod. Luminga siya. May dalawang lalaking nakatayo sa dilim, nakamasid, nakangiti ng malamig. Mga mukhang hindi niya nakikita noon.
Ngunit ngayon ay parang sila ang may hawak ng lahat ng sagot. Dumaan ang mga araw, at ang binatay nanatili sa kulungan. Ang mga tao'y bumalik sa kanilang mga gawain. Ngunit ang usapan tungkol sa kanya ay hindi nawala. Para bang gusto nilang paniwalaan na siya nga ang may sala. Dahil mas madali iyon kaysa tanggapin na ang tunay na kriminal ay isa sa kanila. Sa gabi, habang ang ulan ay bumubuhos at ang ilog ay nagngangali, ang binatay nakatingin sa kawalan. Sa kanyang puso'y may apoy ng galit at pangako. Kapag nakalabas ako, kapag napatunayan kong mali kayo, hindi na ako tatahimik. Ngunit sa dilim ng gabi, isang lalaking nakayuko, may sombrero, ay muling naglakad sa baryo. Sa kanyang kamay ay may hawak na maliit na kwaderno. Kwaderno ng mga pangalan at lihim ng lahat ng nakapaligid. At sa bawat pahinang kanyang binuksan, isa-isang lumilitaw ang dahilan kung bakit kailangang siya'y manatiling tahimik, at kung bakit ang binatay kailangang manatiling nakakulong. Habang ang ulan ay tuloy-tuloy na bumabagsak, ang baryo'y binalot ng takot, at ang hustisya'y nanatiling isang pangarap na pinapatay ng mga lihim na hindi masabi. Sa malayo, mula sa dulo ng baryo, isang sigaw ang muling umalingawngaw sa gitna ng ulan. Sigaw ng isang boses na handang lumaban. Sigaw na hindi pa tapos. Sigaw na magsisimula ng panibagong apoy sa pusod ng katahimikan. Sa sumunod na araw, muling nagtipon ang buong baryo sa plaza. Ngunit ngayon, hindi tsismis o bulong ang bumalot, kundi bigat ng konsensya. Ang kabaong ng matanday nakahimlay sa gitna, kandila'y nagliliwanag sa apat na sulok, at ang kanyang dugo'y nagsilbing paalala na may katotohanang pinipilit itago. Dumating ang pari, dahan-dahang nagsalita. Ang katahimikan ay minsang mas malakas kaysa sa salita. Ngunit ang katahimikang ito, kung patuloy, ay papatay hindi lamang ng isa, kundi ng buong bayan. Nagkatinginan ang mga tao. Ilan ay umiwas ng tingin, ang iba na may nag-umpisang lumuha. Ang inay nakatayo, ang rosaryo sa kanyang dibdib. Ang tinig niya'y nanginginig ngunit malinaw. Kung ang Diyos ay nakakita ng lahat, darating din ang oras na ang kasalanan ay ilalantad, at ang inosente ay mapapawalang sala. Sa wakas, may isang kamay ang dahan-dahang itinaas mula sa hanay ng mga tao. Isang batang saksi, nanginginig, halos hindi makapagsalita. Ako po, ako po ang nakakita. Hindi po siya, hindi ang binata. Ang kumuha ay ang taong lahat ay iginagalang. Ang taong kinatatakutan nating banggitin. Isang katahimikan ang bumalot. Ang lahat ay huminto, ang mga matay nagtama. Sa dulo ng hanay, ang lalaking may sombrero'y hindi na nakatago. Tumayo siya, mabigat ang bawat hakbang. Ang kanyang mga matay malamig, puno ng puot. Ngunit bago pa siya makalapit, ang mga tanod, ang mismong dating bulag sa katotohanan, ay lumapit at hinarang siya. At sa unang pagkakataon, ang baryo'y tumindig bilang isa. Ang binatay pinalaya, ang rehas ay binuksan.
Ang kanyang inay yumakap sa kanya. Luhay bumuhos, ngunit ngayon ay may kasamang pag-asa. Sa gitna ng ulan na muling bumagsak, ang mga tao'y natutong magtanong. Natutong huwag maniwala agad sa bulong ng tsismis. At natutong ang hustisya ay hindi dapat nakabase sa takot, kundi sa katotohanan. At ang baryo, na minsang binalot ng dilim at kasinungalingan, ay natutong huminga muli, hindi sa bulong ng ilan, kundi sa tinig ng lahat na nagsimulang magsalita ng tama.